Kain ka na. Yan po yung aking doggy, si Shadow. Gusto po niya binabantayan pa habang kumakain. Para siyang baby din. Gusto pinapanood. Good morning, good morning po, Kamo Shadow. Breakfast po tayo, Kamo Shadow. Yan, ang ulam po niya ay chicken. Paborito niyang ulam. Hello po, Kamo Shadow. Bantayan ko daw po siya habang kumakain. Para daw maubos niya. Oh. Ayan, yung aking maarting alaga. Gusto binabantayan. Chicken. Mamaya mo na kainin yung nasa na bunso. Ubusin mo na yan. Galing niya, wala niyang gustong tinatapon pa sa ano.
My name is Ernesto. I'm 50.
Maarte itong aking alaga. O, dali, ubusin mo. Gusto binabantayan pang kumakain eh. O, lipat-lipat pa. O, sige, dali mo.
Ano ulam niya? Naubos na yung chicken. Inuuna niya yung chicken. Inuhuli niya yung dog food. <laughs> Ikaw talagang bata ka. Hoy, ubusin mo yun. Ito na, inuna mo lang yung chicken, ha. Bawal magtirang pagkain. Hoy, Shadow, wala naman dumating na eh. Hindi ka dito. Shadow! Kain na. Oh, dali. Napupunta. Ito. Dito, dito, dali. Kain. Ikaw ah, inuuna mo yung chicken. Yan. Pag wala ng chicken, ayaw mo na yan. Papalo kay mami. O, dali. Huwag kang ususera. Dali, alis tayo. Dali, ubos mo to. Shadow! Uy, Shadow! Shadow niya eh. Bumalik ka na akong alaga. O, na naman yan. Magdala na ka namang chichigang, no? May chigang yan, ha, Shadow. Ubos mo. Saan pupunta? O, dali, ubos mo na. Aray, aray, aray. Doon ka sa kabila. Na? Sabi ko, liya, lungob eh. O, may masanchat. <laughs> Nabingi si Lolo Pabs na. O, saan pupunta? Shadow! Ususera po itong aking alaga eh. Shadow, dito nak. Saan pupunta? Ubos mo to. Shadow. Ba, anong aking binata? Ubos mo pangkain mo, dali. Ayun na si Daddy, papasok na, hindi ka pa tapos kakain. Ah, dali, ubos mo na. Konti na lang, oh. Oh, very good na si Shadow. Dali, ubos mo na ni Shadow. Huwag mo na titiran si Kuya Isko. Sa'yo lang yan. Di pwede kay Kuya Isko yan. Malaki na.
Kainin na. Uy! Diyos ko. Hinahabol ang pagkain. Basta ubos mo na. O, konti na lang. Ganyan po nga yung alaga. Pag wala ng chicken, iniiwan na niya yung dog food, oh. Gusto puro chicken. Meron pang chicken, oh. Ayun, oh, chicken, oh. Oh, meron pa chicken. Dali, ubos mo na. Oh, chicken, meron pa. Ito, oh. Oh, chicken. Dali. Meron pang chicken, bunso. Wala na daw, oh. Tinatapos niya yung pangkainan niya. <laughs> Ito, chicken, oh. Ito, chicken. Ito na, oh. Ito, chicken. Oh, chicken. Oh, dali. Ito, chicken, oh. Oh, chicken, oh. Oh, dali, ubos mo na. Meron pa. Meron pa chicken to. <laughs> Gusto pa, inuuto-uto eh. Oh, di ba may chicken pa? Uy! Shadow, dali. Marami pang chicken to. Dali, konti na lang. Ayun, may chicken pa. Oh, dami, oh. Dali, dali, chicken. Chicken, ito, chicken. Shadow! Ayun na si Kuya Iskaw. Iskaw, oh, ubos mo na itong pangkain kay Shadow, Shadow. Oh. Ayun na, sige. Oh, halika na. Ubos. Dali, konti na lang. Ubos. Oh, ito mo. Galing yan eh, oh. Meron pang chicken. Alam mo, madami nanonood sa'yo. Pinapanood si Shadow, Shadow. Dali. Dali. Ang aking magaling na baby. Ayan. Tamad na po niyang kumain. Nakaupo na. <laughs> Good morning, good morning po, Kamo Shadow. Magandang, magandang umaga po, mga lods. Ayan, konti na lang. Dali. Very good si Shadow, oh. Oh, dali. Dali, very good Shadow. Mauubos na. Shadow, Shadow.
May chicken pa oh. Dami, dali. Chicken, chicken, oh. Chicken, oh, chicken, dali. Naghahanap ng chicken. Ito, chicken, chicken, dali, chicken. Oh, chicken. Konti na lang, oh. Dali, ubos na. Eh, tinatapon na. Hinahanap na yung chicken. Oh, chicken. Galing, may chicken, chicken pa. Oh, dali, konti na lang, buso. Uy, chicken. <laughs> Shadow. Tinatapos. <laughs> Ayaw na. <laughs> Kakapuro niya mo pag-isa lang eh. Oh, dali. Ubos mo na, kuha tayong tubig niyan. Dali. Ah, konti na lang. Yehey! Nauubos na. O, dali, 5 butil na lang. Oh. Yay! Galing ni Shadow. Ubos. Very good si Shadow. Shadow. Oh. Ubos na po. Kamo Shadow. Ito, hinahanap mo pa ngayon. Sinisimot-simot pa. O, dali. Meron pa. Oh, sisimutin pa daw niya. O, dali, simot, simot. Sayang, sayang. <laughs> Galing. Wala na. Ubos na. Kuha tayong tubig. Kuha kaming tubig ni Shadow. Mamam. Oh, lamig, no? Sarap. Sarap, sarap. Ayaw mo na ng tubig. Inom pa. Yan. Thank you po, Amo Shadow.